Narito tayo ngayon upang matulhayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Rowell and Rachel Love Team. Music pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-live na noon si Kuni and Miss Rachel. Sa kanilang live ay kinakamusta nila ang kanilang mga fans. Tuwang-tuwa naman ang dalawa sapagkat nagpapatawa din ng ibang mga fans nila sa comment section. Sa live na ito ay kitang-kita -kita natin kung gaano ka sweet si Miss Rachel at si Kuiruel. Grabe at habang nagbabasa nga ng comment ay talagang nakayakap pa si Miss Rachel kay Kuiruel. Kaya naman napakaraming fans din ang kinilig. Marami nga nagsasabi na baka hindi na lang sila basta nagliligawan. Baka silang dalawa na talaga. Sapagkat base sa kanilang ina-action ay parang sobrang komportable na nila sa isa't isa at sobrang sweet na nila sa isa't isa. Oh my angel, angel baby grabe at kitang kita nga na napaka-comfortable ni Miss Rachel habang niyayakap niya si Kuya Ruel. Si Kuya Ruel ay gustong gusto din ito at kitang kita naman na kinikilig nga sila sa isa't isa. Parang mahal na mahal na nga talaga nila ang isa't isa. Sapagkat dati ay talagang hindi sila makapagdikit, Ngunit ngayon ay nakakapaghag na nga sila. Grabe at kitang-kita natin ang improvement at kung gano'n na ka-sweet ang love team na ito. Napakaraming fans pa rin ang sumusuporta at sobrang kinikilig sa dalawa habang nagla sila. Hi, Happy birthday. Happy birthday mo. at ano siya Yeah, okay. okay. okay ano si Kuya Rilis? Ha? Sa'yo? Ang yeah. Lerida Parel? Yan. Okay. Ang Ma Manilin Bakani, happy birthday. Ay, thank you po ulit kay Ate Isel Isco sa One of the Stars. Happy birthday po kay Rachel Morales Vlogs. Yan. Ayan po. I-declare ko na po na birthday po niya ngayon. Para 18 na po siya. Ganyan. Ako kasi, Aki Rusa Lagulto, Maung tape na nga siya, ikaw pa yung <laughs> Ikaw pa yung nabotriban. Habi-habi din nga kay Iyan, Iyan oh, Morales, Iyan Crist. Iyan Crist Arriba Morales. Yan. Shout out pa sa ating lahat, mo? Ah, wala. Shout out, <laughs>

So, ayan po, sa so may hindi mo po, po nangang-follow po sa Facebook page po ni Pinoy in Europa, ayan po, sinare ko po yung link. Ayan, ang, ano po, ang bait po, no, na-sponsor siya ng ating uh, school supplies para po sa mga kids na wala pang mga... mga Salamat po. po. Yan, drama na po yung Sweden. Sanaan po tayo ng Sweden. And a few more, Baba Maria. para sa mga nagmamara sa inyo. Opo. Lord, po tayo may binati nga si Miss Rachel sa live na yon na kapangalan niya. Binati niya ito ng happy birthday kaya naman niloko ni Kuya Roel o biniro ni Kuya Roel ang mga fan nila na nanonood. Sinasabi niya na si Rachel pala talaga ang -birth, may birthday at 18th birthday na nga Miss Rachel noong araw daw na yon. Kaya tawang tawa din ang kanilang mga fans dahil napakakulit talaga ni Kuya Halong Kaya nung lalo na si Miss Rachel ay tawang tawa ito nung binibiro ni Kuya Ruel ang mga fans nila na birthday ni Miss Rachel nung araw na yun. Nakita din na parang inaalagaan talaga ni Miss Rachel si Kuya Rowell sapagkat nung nakita niya na parang medyo magulo na ang buhok ni Kuya Ruel, ay inaayos niya rin ang ito. Grabe at napakasweet na talaga ni Miss Rachel kay Quiruel at kitang kita nga na palagi niya itong nilalambing. Kung hindi niya ito hinahag ay lagi niya rin sinusuklay ang buhok ni Kuya Ruel. Kitang kita din naman na na-appreciate ito ni Kuya Ruel at nagugustuhan niya rin ang pag-aalaga na pinapakita sa kanya ni Miss Rachel. Oh, Mister Ako na may tulong mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my kami Stars selamat po Mama Bonbon, ayun, birthday selamat oh. okay, Ortega, po, like stars.

Ganun po yun ang kamahal mo alam Salamat po sa pagmamahal. And Haari, don't forget mo po. Kayo. Don't forget ang aming moto, mga always to no? so that moto, mga no? Huwag kalimutan. Sa waste ng positivity. Po natin ang Kasi nakakasira yan ang day natin. sa yes. para lagi po. <laughs> Salamat po sa Josh. mga sisters. Ano? Sino? Apo, ma'am Joby. Uh. Beses. Salamat po sa disyestors. Dalawa mo. Ipipo mo yun. Sige, makulit ka nga. Hang hey, on. Dapat tatlo da, daw. Ay, makulit ka nga. Makulit daw mong tatlo. Yung isa lang, yung isa mabait. <coughs> yung dalawa... Makulit Ay, di daw. Kung isa lang mabait, tapos yung dalawa, sobrang bayan, tapos yung tatlo pa kulit. Dalawa so, sa akin, sobrang bayan ko po. Oo oh, naman, alam naman po ng mga viewers yan. Uh, talagang hindi ko naman pwede explain yan. Hindi ko naman pwede voice out kasi alam na po. Kaya, <laughs> may mga nag-send stars. Send stars, si Pasayan mo na lang. Salamat po sa inyo. Salamat po sa mga nag-send. Nags yes. stars. Uh, may you're well. Oh. Marami. Love you, mga nag-love you too, mga. Hanggang dito na lamang muna ang ating napaka-sweet at nakakakilig na update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye.